<laughs>
Kaya akala ko nagwawalis ka na. Akala ko ready na.
Ano yan? Dami mong pera. Ano yan? May sakit ka na ata.
Hindi, papaopera ko yan yung uh,
Ano ba, ano nga yan?
colostomy ko.
Patay tayo dyan, di ka na makakakuha ng kuha niyan.
Oh, marami.
Eh.
Ako ay nadisgrasya dati since two thousand sixteen sa probinsya. Um, fifteen years old ako. Nalaglag ako sa nyog at saka natusok ako ng kahoy sa aking lubot.
Uh.
Operahan ako ng doktor para mayayos ang aking uh, intestine sa loob at para malinisan. Kaya nilabas ang bituka ko hanggang ngayon. eight years ago.
Nakalabas pa rin, oh. Kawawa naman si ate, oh. Baka may gustong tumulong si kay ate.
Ito lang ang kayamanan ko.
Oh, yan, oh.
Kahit man may ganito ako, kakayanin, kinakaya ko pa rin buhay.
Kaya yan, laban lang, ano, laban lang.
Maliit lang ang braso ko, pero hindi lumalaban to. Lumalaban lang sa problema.
Ano, ayun, tama, very good.
Kaya, kaso nga lang pag nadeded mo, ang pag-ibig ko yung nasisira.
<laughs>
Tayo, si Kuya, akala ko naghuhugas. Yung pala, nagdidilig.
Nagdidilig yan, eh. <laughs> Oh.
Kuya, ako naman diligan mo.
<laughs>
Kaya, o kaya shower na lang natin yan. Hindi na magkagawa ka dyan.
Jel, kinakausap ka, Brad. Kinakausap ka.
Shoutout nga po pala kay Kuya na nagdidilig. Anong pangalan niya?
Tanungin mo ang pangalan niya. Shout out to.
Kuya, anong pangalan mo, Kuya? Shoutout nga po pala.
Helsin Payahay. Helsin Payahay.
Ha?
Helsin Payahay.
Ano?
Helsin Payahay.
Ano?
Helsin Payahay.
Um, shoutout nga po pala kay Helsen pa, pa, ano, Payahay.
Yan. <laughs> Good job.
Payahay na nagdidilig ng halaman. Akala ko naghuhugas ng kanyang ano.
<laughs>
Eh, wag mo itag yung pangalan ko dyan siya. Kita ko sa...
Si ate, kailangan niya ng tulong kasi ano yan?
Hindi ko na kailangan ng tulong. Alam na lahat yan. Kilala na ako lahat.
Ah, okay, okay. Sige. Hindi niya na daw kailangan ng tulong. Wala tayong magagawa.
Kasi kung kaya, kung ano, gusto nila akong tulungan, dapat ginawa nila, hindi kay para.
Ayun. Hindi, ikuyan pa rin natin kasi baka di nila alam.
Kay, alam na alam na to dito. Kasi six years ago na ako rito.
Six years ago ka na rito. Saan ka ba galing?
Probinsya.
Anong probinsya?
Samar.
Oh, Jill, Samar.
Ha?
Samar, kababayan mo.
Naman, siya, malawak ang Samar eh.
Saan daw sa Samar?
Sa Tacloban.
Oh, Tacloban.
Layo.
Palo ka. Alam ko, taga Palo ka eh.
Oh, palo ka daw eh. Taga-palo ka.
Kasi naagay palo ang paningin ko sa'yo kasi alam ko, akala ko naghuhugas ka.
<laughs>
Kuya Elsen, shoutout nga po pala kay Kuya Elsen.
ako, ako yun, ako yun.
Payahay. Ayan yun.
Is, iba yan si...
And then si Kuya po nung nagbibideo, bahala siya kung anong pangalan niya. Kay Juan de la Cruz.
<laughs> Ako si Angel, ako si Angel Locsin.
Shoutout nga po pala. Ma, sama ako ma sa pag-uwi sa April doon sa probinsya ma. And then, no nga po pala.
Yun.
Um, kagabi may nakausap po ako na tao ma, si Kuya Ruby. Ang babalikan niya ako kung uh, ano ba, decided ko na daw ba magpa-opera.
O, pero sana all.
Dadalhin niya ako sa P G H ma. Kaya tatawag yun sa'yo ma, kaya kinuha niya yung messenger mo. Pag may mag-chat sa'yo or tumawag, so, sagutin niyo po. Tutulungan niya ako ma.
Good job, good job. Yan.
Shoutout nga po pala kay Kuya Ruby.
Yan. Ba baka makaran sa makaduman sa kanya.
Um, ingat po kayo and then salamat po kagabi. Nasa, akala ko nasa tarpaulin ka lang, crush na sana kita.
Oh.
Pero nung ikaw ay nakita ko na sa personal, sarap mo pala halik-halik.
Oh, yun ah. Ayan. Paalam na, paalam na.